Mapagpalang araw mga kabilyar, ang bidyong ito ay noong nineteen ninety-nine World Pool Championship Final kung saan sa rack two na panipis ang tira ng kalaban ni Efren.
And eight string Souquet. Trouble after that with his break, but he really glued Busty to the seat. Welcome all our viewers in Manila, <laughs> the millions who will now be off their seats, presumably, as the maestro, Efren Reyes Bata. Gather that's a reference to a previous Efren Reyes, who was a brilliant pool player.
Eh alam nyo naman mga kabilyar, bawal sumablay kay Efren para kang nagtampo sa bigas niyan.
Efren Reyes, revered by everybody there, icon on their programs. And we have the greats here, Strickland, Archer, Davenport, Souquet, and Ortmann. So,
Yes, well, his first real look in here.
Dahil nga sa binigay na pagkakataon ng kalaban ay hindi na ito pinakawalan ng ating kampiyon at agad inisa-isa ang mga bola sa mesa.
Simply by virtue of a very bad miss by Chang. As how important it is for Efren to stay on
Nagpamalas talaga dito si Efren ng expertise niya sa kanyang larangan kaya umabot siya sa finals.
seven later, when he was in the clear, and must not let do is let the maestro run five or six, because he is not a guy to consolidate.
poised here to take his first rack. It's a race to seventeen, this final. For
Nang dahil sa panalo niya na ipantay niya sa one one ang score.
Reyes, just this nine. A little more difficult than he would have liked, though, Sid.
Kung nagustuhan nyo ang video, please like and subscribe mga kabilyar.
No problems for Efren Reyes.
Salamat sa suporta.